Sila pala ang mga anak ni Donna Cruz at Doctor Potenciano Yong Larrazabal the third. Isabella Cruz Larrazabal. Ang panganay na anak at only daughter ni Donna at Yong Larrazabal, ay makikitang lumaki itong kasing ganda ng kanyang ina. Noong August twenty twenty-one ay graduate ito sa kursong Bachelor's Degree in Biology sa Cebu Doctors University. Cian Cruz Larrazabal. Ang pangalawa na anak ni Donna ay nakapagtapos bilang isang magna cum laude sa kursong Bachelor's Degree in Medical Biology sa Cebu Doctors University sa Mandaue City, kung saan ang pamilya ay isa din sa mga board members at nagmamay-ari sa Cebu Doctors University Hospital, kung saan naroon din ang clinic ni Doctor Yung. Gio Larrazabal. Ang bunso ay kasalukuyang nag-aaral din sa pag-aari nilang paaralan, ang Cebu Doctors University, na sumusunod sa mga yapak ng kanyang pamilya, na kinabibilangan ng isang ama na isang ophthalmologist at ang kanyang kapatid na si Sian, na kakagraduate sa parehong paaralan.